Kung may ganyan, eh, video ba yan?
Um, Roy, ano, ano? May, ah, uh,
Kung may ganyang trabaho, okay lang yun.
alin?
Yung taga-dila.
Tagadila.
Ano kaya mo yan?
<laughs>
Taga-dila.
Hindi, kasi ganito yung trabaho niya eh.
Ano?
Sige.
Ano, ano ang trabaho niya?
Hindi, wala. Normal lang yan.
Ha?
Napakamarangal na trabaho yun. Hindi niya alam nila.
Ano napakarangal?
Paano pag ano, wala pa interview siya, ano sasabihin niya, ano experience niya?
Ano po? Papakita gagawin na siya.
<laughs>
Look at this.
<laughs>
This is my experience.
Ito po, namumuti na ba? Ano na yun?
Okay, pag-usap siya.
O, taga-tiklop ng papel. Ano ba talaga?
Taga,
Di ba taga-tiklop naman siya ng papel?
Baka pareho.
Pagkadila.
<laughs> Wow.
taga-dila na sobre.
Uy, huwag ka padala mo yan ha. Patay tayo yan.
Ha?
Dapat di ka sa kay Sab.
Sean, kamusta na nga pala si Julia? Pang love team mo.
Ano, nakasama namin yung kailan lang.
Saan? Saan niya kasi?
Oo, sama ko si Julia.
Saan? Mensahe mo para kay Jaden.
Kay Jadel? Hi, Jadel.
Oo. Kay Sab.
Hi, Sab.
Ano?
Ano, pakasal na kayo.
<laughs> Magandang mensahe yan. Ikaw, ikaw, ikaw Jadel.
Ako? Best wishes sa inyong uh, family.
<laughs>
Sana tumagal kayo.
Invite kayo.
Yung mga anak nila pusa.
Invite.
Ano?
Invite nyo kami sa kasal, invite nyo kami sa kasal, ah.
Invite niyo kami sa kasal.
Hindi, wag niya kakalimutan sa reception.
Ay,
Oo, oh, wag kami sa reception.
para sa reception lang, pwede na kami.
Kahit sa reception lang. Sean, hindi ka ba nagsiselos kay, ano, kay Byron? <laughs> Ano?
Kay Byron Geisler, shota niya si Sir Shota niya.
Ah, uh, ha?
Hindi, wala.
Hindi, hindi ka naramdam ng konti. Di ba ano, ano, hindi na, ano?
Kasi yun ang masakit eh. Nagbe-break kami, hindi man lang nag-text.
Sean, hindi ka nagselos sa akin, Sean.
Ay, Sean?
Ano loob ko?
<laughs>